Sa wakas, narito na ang twenty twenty-four. Para sa marami, ito ay bagong kabanata at isang pagkakataon upang makakita ng pagbabago. Para salubungin ang twenty twenty-four, dumalo sa iba't ibang countdown event ang mga tao. Ang isa riyan, nasa tabi lang ng Victor Statue sa Pasig City. Buhay na buhay ang original Pinoy music sa mga huling oras ng twenty twenty-three sa Bridgetown Concert Grounds. Tumugtog ang Sandwich ng ilang hits gaya ng Sugod. May iba pang mga local artist gaya ng Mother Base at D J Lunyo na nag-perform sa Light the Town. Nag-host naman ang comedian na si Kalad Karen at ang content creator na si Princess Legaspi.
Makakasama ko yung mga kababayan natin na, you know, gustong magkaroon ng ibang experience ngayong pagsalubong ng bagong taon. Kasi usually we spend it at home with our family. Ito naman, may option sila to bring their family here sa Bridgetown at dito pumarty.
Napuno rin ng musika at tawanan nitong bisperas ng bagong taon sa Quezon Memorial Circle sa Quezon City. Napanood ang ilang palabas gaya ng Orange and Lemons at si Vice Ganda sa Q C Countdown to twenty twenty-four event. At sa kabila ng biglang pagbuhos ng ulan sa simula ng show, marami ang nangakong mananatili sila roon hanggang hating gabi. Isang sorpresa naman ang show para sa ilan, gaya ni Marissa at ang pamilya niya na pumunta sa Quezon Memorial Circle.
Namasyal lang po, di po namin alam na may ano.
Pero napuno hindi lang ng mga awitin ang mga event na ito, kundi pag-asa rin para sa bagong taon.
Ang wish ko sa bagong taon is maging healthy tayong lahat. Yes, siyempre po. At saka uh, maging, maging maayos ang lahat sa twenty twenty-four.
I wish for a better economy for the Philippines. <laughs> A better, you know, living condition ng ating mga kababayan. And of course, happier Filipinos. Sana hindi na lang tayo basta resilient. We have to look for um, solutions to our problems, better policies in the government.
Agatha Gregorio, C N N Philippines.